Mga kachika, ako ang inyong Tsikadorang Ilongga. May tinapusan pay waay it obra. Magahod ya mga ayam, bag-o lang nagtawhay ang kalibutan kay Bagyong Kristine. Ti nanglimpyo kita. Mga kachika, hay nag-uruuntat ya uran, nakatipon ako ka mga kahoy. Duro pa gid ya mga kahoy nga pururuton ko to daad, pay naghangin duman. Tapos lantawa nyo bala ang kuan to, sanga ka, ano, ka perti kataas nga pira do daya ka tuig, 100 years old guro daya. Ha? Nautod. Sobrang hangin. Tapos nag-uran duman, mga kachika, lantawa ya atun nga saging. Natumba. O, da puno na. Ti karon ko pa daya tapson hay nagauran duman. Baw. Pay gurang dun daya, ma, ha, na. Gurang dun. Garing hay duro aphids. Na. Ay lang. Natumba gid tana. Nakaamat-amat ako daad ka pinanilhig, pay gin-untatan ko hay naghangin duman kag nag-uran duman. Duro gid ako ti pururuton nga kahoy, hamak mo di. Duro mga paklang nga mga laya. Pwede dun magatong, pay, ho, grabe duman ya hangin. Ang kurulbaan da nga akasya, basi maghurug paas da ang sanga na to, utod dun na. Nan? Gintumpok ko lang giya ya akun nga sinilhigan na. Ang hamak mo daya. Agi gid tana ka bagyo. Amat-amat ko lang. Kachika, tapson ay Chikador ya saging namun, no? Uy, you hold the banana. You hold the banana so that it won't fall. That's enough, and then hold a bit. Or else it will fall to the ground. Nan, very good, Chikador. Ah, there's so many ants because of the aphids. That aphids, it's ants. So we need to wash the banana. We need to wash the banana. Okay, ta ka aphids, mga kachika, ya amon nga saging. Ay! Pula nga kuan, nga subay. Mga kachika, maadto kami tuya sa may saging, hay nag-adto ako tuya. Ang saging nga marapit giya, natuba da dun. Di bala nag-vlog pa kita katong saging ang nangligad nga semana? Ay, naunahan da ruman ako, Diyos ko, patawara. Ti, tapos nag-adto ako to sa punta, may saging tuya nga naghurug plaag ka bagyo nga Kristine. Ay, perti ka pagros ya hangin giya.
Ti, amo to gintuba ko, garing di ako dara. Si Chikador kato paanhon ko, pahakwaton ko, tapos ang daw alang-alang pa bala nga natumba ka bagyo. Dar-on ko dulang hay himuon ko nga banana chips. Ang saging, ha? Natuba da dun. Ti, kita mo. Way da gid ako ginbinlan. To, alang-alang pa. May matuba kara, tub-on ko gid dya ana nga bagol. Mga kachika, kadalum ka suba. Dalum gid man. Di kita magparapit di, basi bala kon maghurog paas kita. Dalum. Duro mga kahoy giya. Duro mga kahoy gi. Mayad gid dya nature magtao ka kahoy kanatun. There's so many wood. Here, ah. Look at this wood. Adtunan ta to ang kwan, ang saging. Way gid ako ti masap-an, mga kachika, kundi kulyapis. Gintuba ko dulang bisan kulyapis. Pay ang iban tana nagkaratumba hay baw. Daw ginwas-ag tana katong bagyo kay kahapon hasta kaina nga waswas ka hangin kang aga, puwerte pay. Mga kachika, ako ang inyong Tsikadorang Ilongga. May tinapusan pay waay it obra. Giya dun ya karbaw, ha? Kaina pag-adto ko gi, waay pa dyang karbaw. <laughs> Tulad giya doy karbaw. Kaina pag-adto ko gi, waay ka pa. Tulad giya ka don. Amo daya, mga kachika, ya gintuba ko. Nan. Tambo. Mga kachika, may tambo, bul-on namon. May nakita ko tambo, darwa ka bilog, bul-on namon. Mga kachika, may tatlo ako ka tambo, ginkalitan ko gid nga bul-on. Ato si Chikador may darwa ka bulig nga saging nga ginabitbit. Mga kachika, amo daya nabuol ko to sa wayang. Daya, natumba dun tana nga daan nga saging, ti may puso. Ginbuol ko dulang tana ang puso. Nami pa to daad ikuan no ang lawas na no dya. Ubadon. Garing hay ba ilang makapoy do kita.